Power! Grabe! Power!
Go AIM Global!
Bago na naman!
Grabe, power na power AIM Global sa Bohol. Hindi na maaawat talaga. Sa mga negative dyan, nandito, dalawang sasakyan para sa inyo.
Okay, ito na! Grabe! 1 year time! Kaya niyo to!
Grabe, 1 year lang nabili ko.
Ito na, AIM Global Power, grabe!
AIM Global Power! Grabe!
Oh, ano pa nga hanapin nyo? Mag-aim ka na. Power!
2 years and 7 months kami sa AIM Global. Nakabili ako ng Pajero, Strada. Ngayon na naman sa birthday ko, Grandea 2011. Nakapagtayo din kami ng building, 4-story building dito sa Bohol. Tapos napag-ikot din namin sa Singapore at saka Hong Kong. Grabe ang AIM Global, binigay na ang lahat. Dito lang sa AIM Global natupad ang mga pangarap namin.
Yeah!
I'm Christopher Gumapak. Isa po akong college instructor for 12 years. Ginawa ko itong AIM part-time basis, pero yung result is really amazing. Una po, nabili ko itong sasakyan, Adventure 2010 model. Kumita na po ako ng 150,000 pesos per month.
Yung husband ko dating bicycle driver sa loob ng 15 taon. So 1 year, nakapatayo kami ng sariling bahay. Then 2 years and 3 months, eto na, a brand new Suzuki APV van. Ngayon po, nag-average kami ng 100,000 per month.
Power! Grabe!
1 year and 6 months na po kami sa AIM Global. At hinahataw lang namin ito ng isang taon. Ito na nakuha namin, brand new Hyundai Tucson. Nag-average income na po ako ng 200,000 per month.
Hello, I'm Josephine Joy Umusura, 21 years old. Fresh graduate po. 6 months ko tinatrabaho ang negosyo. Grabe, eto na siya. Brand new, nakabalot pa, oh. Ayun po, hindi na bababa 80,000 per month. Ano ba yan? Pang-load!
Ako si Maribeth B. Solana, midwife. For 12 years nagtrabaho sa isang government hospital ng Bohol. Sa AIM Global, nagtiwala lang ako.
Tinrabaho ko as part-time during my off duty. 1 year and 6 months, nagkaresulta na. Ito na, nakabili ako ng brand new Suzuki Celerio. Ngayon, nag-average ako ng 50,000 a month.
30 years na ako sa gobyerno, naninilbihan, pero hindi ko po natupad ang aking mga pangarap doon. Sa AIM Global po, yung ako nag-join, in 1 year time, nakabili na ako ng my first brand new car, Suzuki Alto.
Ako po si Leo Kaduyak, dati driver tricycle. Dati hindi ako marunong mag-spelling. Pero kinakaya ko para magawa ko yung umangat ang buhay ko. Trabaho ko ang AIM Global. 1 year time, nakabili na akong Pajero. Sina-challenge ko kayo. Grade 5 lang. Ngayon, kumikita na ako 200,000 per month. Kung nakaya ko, kaya ninyo rin.
Grabe na to!
Grabe na to! Parang panaginip lang! Power! Grabe! AIM Global!
Kung kaya namin, kaya nyo rin. Bulhot! Bohol!
Do kay AIM Global Power.
Grabe power!
Power!
Kung nakaya namin sa Bohol, kaya niyo rin! Bulhot!
Bohol!
Power, yeah! Alliance in motion! Then tinrabaho kong tudong, tudong, tudo. Within less than a year, nag-millionaire circle ako. Then after almost 2 years, nag-global ambassador ako. Ang average income ko po dito, hindi bumaba sa 120,000 per month. Ay hindi ka lang pagagalingin, payayamanin ka pa.
Hindi talaga ang AIM Global, sabay na. Sumasali na ako sa negosyo dahil tatlo nang yung nagkukulit sa akin. Ngayon is nag-average na akong 50,000 per month at ito na yung na-achieve ko in 2 years, Chevrolet Cruze. Maniwala lang kayo dito is mayroon na mayroon talaga dito sa AIM Global.
Yes! Power!
Easy lang to!
Grabe sa AIM Global, lahat posible!
Eh, power! AIM Global na tayo!
Yes, grabe! Sabay ka na! Power!
For 12 years, empleyado, ginawa ko to AIM Global. Less than 2 years. Oh my God! Ford Everest 2010 model. Income Quarter a million a month. Sali ka na sa AIM Global Payaman Power!
Last 2008, inimbita ko ni Upline Floor at Ed Andales, nagtago ako. Tapos ngayon, 2 years lang, nakuha ko ito kasi high school graduate lang ako. Nagtrabaho ako dati sa Mitsa, doon sa Tayo din. 10 taon, kahit gulong, hindi ko nabili. Pero ngayon, dito sa AIM, grabe, 2 taon lang. At ngayon, nag 100,000 a month naman ako.
Power, grabe talagang AIM. Dati, nagmumotor lang ako. Pero ngayon, wala na, may kotse na, no? After 2 years, no? Part-time. Yung income ko dati sa Taiwan, dinoble niya. Ngayon, di bababa ng 80,000 per month income ko.
Power!
2008, sinubukan ko yung business. So, less than 2 years, nakuha ko ng Mitsubishi Adventure Bago 2010 model. Right now, I'm averaging 80,000 per month sa negosyong to.
Power! Power!
Power, grabe.
Power!
Sali ka na sa AIM Payaman! Power!